Ayun, madami pa pala din eh. Doon lang tayo nag ano.
Ayun, di naman.
Kaya nga.
Ako'y aloko mo eh.
Hindi, meron doon. Alpukin nalaglag. Meron doon ibang ano, ibang kulay.
Oo, dun maganda. Iba't ibang kulay. Kasi from white, from white to pink to very, very pink. <laughs>
Tapos,
Wala na. Lagas na. Brown na ang kasunod.
brown.
Yeah. Sakura.
Hindi na sakura.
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 Sabulok. <laughs>
Sakura.
Ang swerte naman ng kalapit na ng company dito yan.
Gusto kong bumili ng ano ng may gimbal. Para halimbawa pag nagbi-video ganito, hindi siya maalog.
Kaya nga, mas maganda.
Steady lang.
I can make myself flowers.
Buti si Abby nagpapapicture.
Oo, puro picture na rin niya kay Manina. Si Manina kasi photographer niya.
Ayun, dito ka na. Picture ka dali.